Kaugnay pa rin kahapon sa panayam natin kay sa Toll Regulatory Board sa tatay mo, si
<laughs> Kay tatay. Hindi, hindi. Si Ginoong Julius Corpus.
Julius Corpus. Eh, tuloy-tuloy na po sa Marso yung gagawin lang, wala na yung cashless.
Oh.
Magiging cashless na. Wala na yung linya for cash.
RFID na. Oo.
RFID, auto sweep, although kasi nagkaroon daw ng dry run, wala na raw nakitang problema na hindi nababasa, so dire-diretso na.
Oo, 98% daw yung accuracy. Ayan.
Accuracy, oo. Teka, ang isa sa mga suki ng toll, NLEX man yan o SLEX, eh mga truck.
Yung mga biyahero, no, ng mga iba't ibang mga goods and oo.
Oo. Ayan. Lahat ba sila naka-RFID na o auto-sweep? Nasa linya natin.
Oo.
Ay, alamin natin mula sa Alliance of Concerned Truck Owners and Organization o ACTOO. Narito ang president din ng Central Luzon Truckers, si Ma'am Connie Tinio. Ayan. Oh. Ma'am Connie, si Cathy kasama ko ngayon, hindi yung tokayo mo.
Maganda.
Oh, good morning.
Oh, si Cathy po ito, wala si Connie.
Oo nga. Good morning, Kathy. Good morning, Igan.
Oo. So, anong reaksyon nyo nung nalaman nyo? Dahil na-postpone na ito noong 2023, pero ibabalik parang sapat na yata yung 2 years na makakuha lahat ng RFID o AutoSweep. Sa mga truckers ba, problema ba ito na maging cashless na yung ating mga toll?
Unang-una, Igan, gusto kong linawin na ang ACTOO ay hindi siya ay pabor sa cashless. In fact, pinupush pa nga namin na magkaroon tayo ng barrierless.
So,
Ah, wala na yung nakaharang. Oh.
Ang gusto lang namin, bago sana ito maipatupad, ay maayos muna lahat ng mga problema, mga issues, katulad ng mga nananakaw na load, yung mga RFID na iba-iba yung basa kasi per ano nila, per barrier nila, iba yung lumalabas na ano eh, na laman ng load ng RFID eh.
Tulad ng yung balanse.
Pag sa ibang RFID yung <laughs> balance eh.
Oh.
Katulad na lang dito, paglabas ko ng Tabang, iba yung lumalabas na load, binabasa ako ng RFID.
Mm.
Pagdating sa Bocaue, by the time na magde-deduct na siya, iba ulit yung lumalabas na balanse ko doon. So, paano yan kung manghuhuli na sila? Tsaka yung paglo-load, problema din kasi hindi siya real time yung kunyari nag-load ka. Minsan, 3 oras na, 5 oras na, hindi pa rin pumapasok yung load mo eh. So, paano yun? Kailangan ba naka-advance ba kami ng 1 week ng load bago kami magbiyahe?
Mm-hmm.
Miss Connie, may nabanggit kayong nananakaw na load. Ikwento niyo po sa amin anong experience ninyo dyan sa ACTOO?
Actually, marami tayong miyembro na nagka-cash na lang, nagtsatsaga doon sa cash, nagtanggal ng mga sticker.
Okay.
Kasi nga, ang dami daw pong nawawalang load. Kami din mismo, sa sarili naming tracking, hindi kami naglo-load ng malalaki. Kasi nga, pag nag-load kami ng malalaki, nababawasan yung load. Kasi every month yan, nagbibigay si NLEX, nanghihingi, kasi corporate account kami. Nagbibigay si NLEX ng statement of account. So nakikita namin doon, maraming nababawas na hindi naman dapat nababawas.
Oo.
Mhm. At ito po ay nare-resolve naman pag inireport ninyo?
Tayong miyembro, Kati, na may mga miyembro tayo na halos umabot na ng daang libo ang hinahabol nila kay NLEX.
Aba, baka dapat kunin natin ang ano naman, ang side ng NLEX tungkol dito. Pero hindi pa rin po nare-resolve ito, yung mga sinabi ninyong nawawalang mga load.
Hindi pa rin. At saka yung paiba-iba yung amount ng ano, ganun pa rin. Although nagkaroon ng konting improvement kasi nare-read naman na siya. Ang problema, iba-iba nga lang yung amount na lumalabas.
Mm. Okay, ang sinasabi kasi nila napapanahon na po, Miss Connie, na ipatupad ito dahil nga para daw mas maginhawa.
Maengganyo, tsaka maengganyo yung mga motoristang kumuha ng RFID.
Mm.
Ang hinihiling lang namin, sana si Toll Regulatory Board, bago naman siya magpatupad ng kahit anumang polisiya, kasi stakeholders kami eh. Meron at government sila, meron silang public accountability. Ang hindi namin alam, kung nag-dry run sila, totoong nag-dry run sila at nakita nila, bakit hindi nila tinanong tong mga stakeholders katulad namin? Kung may nararanasan pa ba kami? Kasi pwedeng nung pagdaan nila, okay naman.
Mhm.
Eh, paano to sa iba? Paano yung iba? Hindi sila nagkakaroon ng... Ang kinakausap lang kasi ni Toll, ang problema kay Toll Regulatory Board, ang kinakausap lang niya ay yung mga toll operators. Hindi niya kinakausap yung mga stakeholders niya. Though sinasabi niya na
Kahit kailan hindi kayo nakausap?
never taon na igan na gusto namin makausap ang Toll Regulatory Board.
Oo.
Kaso hindi siya nagpapatawag ng kahit anong konsultasyon bago siya magpatupad.
Yung bang
Parang na lang silang nagpapatupad ng isang polisiya nang hindi naman sila nagtatanong.
Okay, yung bang Central Luzon truckers, 100% ba kayo naka RFID o kaya sa kabila auto sweep?
Okay na ba? May mga hindi pa siya 100% katulad ng ibang trucker na kasi may mga hindi sila, ayaw nilang kabitan ng RFID eh.
Aha. Eh paano to?
Katulad ng mga truck, katulad ng mga
Paano to? Pag Marso pinatupad na yan at wala pa kayong mga ganyang sticker, paano 'yon?
Oo,
Hindi kayo makakadaan sa
actually ako Igan, meron akong truck na nabili, 1 year na siyang bumabiyahe.
hindi ready.
Ilang beses ko na siyang dinadala para pakabitan ng RFID. Ayaw nilang kabitan.
Ah.
Kasi yung previous daw na owner ng sticker, may utang sa kanila na 66,000.
Mhm.
So, ang gusto nila, kausapin ko yung binilhan ko para bayaran.
I-settle muna.
May ganun pala.
Oo, ang ano ko, may datos naman sila kung sino yung may-ari at saan, but hindi sila ang dapat naghahabol doon, hindi kami.
Hindi. Oo. Hindi ba dapat sila? Oo.
So, ang mangyayari niya, kapag nag-cashless na yan, yung truck na mga walang RFID na yan na ayaw nilang kabitan, hindi na talaga makakabiyahe yan.
Mhm. Pero Miss Connie, sabi po kahapon sa interview namin kay Ginoong Julius Corpus, hindi na daw ngayon hinihingan ng mga ORCR bago kabitan.
Kakapakabit ko pa lang eh. <laughs> Hindi totoo yan.
Mm.
Kung may oras kayo, kaya kong ipaliwanag kung paano yung proseso ng pagpapakabit sa kanila.
Okay. Kahapon kausap namin si <laughs> Julius Corpus.
<laughs>
Siguro makipag-ugnayan uli kami para i-request na magkaroon ng audience naman sa inyo sa ACTOO tsaka sa iba pang stakeholders, Ma'am Connie.
Oo. Oo. Pati NLEX, tinatawagan na natin para sagutin yung inyong mga nabanggit.
Oo. Kasi dito rin sa ating mga, sa text connect natin, Kati, eh, iisa ang pinaparating na mensahe, yung problema araw-araw kasi mahaba raw ang pila sa mga toll. Pati yung accuracy ng scanner, eh, kino-question dahil pagpasok nila sa entry point, hindi raw nababasa dahil pagdating ng exit, naka-charge sa pinakamalayo.
Igan, ang
Eh, yung entry point nila malapit lang.
Diyan lang sa
ganun,
Ah.
bungad.
nangyari sa akin yan, Igan.
Oh.
Nag-exit ako ng San Fernando.
Oh.
Ang load ng RFID ko ay nasa 500 mahigit ang load ko.
Oh.
Pagpasok ko ng Pulilan, biglang nakalagay 500 ang load ko, insufficient balance. Ibig sabihin, ang gusto niyang i-charge sa akin ay dun sa farthest. Kaya ako
Hanggang Baguio na. <laughs>
So, yung
dapat 60 pesos lang yung babayaran ko.
from your entry point sa ano, saan?
<laughs>
San Fernando.
San Fernando.
Saan ka lalabas?
Papasok ako ng ano, lalabas ako ng Pulilan. So,
Pulilan.
Pulilan, 50 pesos.
wala pa yatang 50 pesos lang yata dapat yung babayaran ko.
So, bale, sisingin,
Pero 500 plus yung load ko.
o kasya yun.
Tapos, insufficient balance ang lumalabas.
So, ang siningil sa'yo, Dao, exit, ganon.
So, balak niyan singilin siguro.
Santa Ines.
Ako, nagkataon lang, nagkulang yung load ko. So, nag-insufficient
Mhm.
Teka, yan ba'y pinaparating mo sa ano, sa NLEX?
siya. Actually, naparating ko na sa kanila.
Aha. Anong sabi?
Ayusin daw nila, sabi nila.
Mhm.
Tsaka ang nakakabahala, Igan, may nakasabay ako na ambulansya.
Okay. Oh.
Ambulansya yon, pero hindi kaagad umangat yung barrier. So nag-antay pa yung ambulansya ng tao na mag-a-assist sa kanya.
Oh, minsan walang tao dun sa toll eh.
Oo.
Wala silang ano eh. Nung una kasing nagpatupad sila ng cashless, kasi nakikipag-ugnayan kami paminsan-minsan sa NLEX. Sabi nila magpo-provide sila ng isang lane para sa emergency, sa ambulansya, sa police, ganon. Pero apparently mukhang wala na yun, Igan eh.
Okay.
Kasi may nakasabay nga ako ang ambulansya. Nag-standby talaga siya ng matagal-tagal kasi nag-antay pa siya ng tao na mag-a-assist para umangat yung barrier.
Mhm.
Oh, si Bong 5066 eh parehas pala kayo ng biyahe. Umuuwi siya araw-araw sa Santa Maria, Bulacan. Nakikita niya hindi accurate yung basa ng RFID bawat exit.
Iba-ibang <laughs>
Iba-iba.
Mhm.
Oo.
So yung nakikita mong gano'n, pag umangat, mali, mali pala yon? Ganon ba ang nangyayari, Miss Connie?
Umaangat siya, nat-read niya, pero nakakatakot kasi biglang mababa yung load mo kahit may load yung ano mo.
So, sa tingin niyo yung March masyado pang madali, baka ma-extend pa itong cashless?
Masyadong ano yun, Igan, masyadong mabilis. Siguro kung sapat na ba ang kakayahan ng ating mga toll operators para magpatupad ng cashless.
Okay. Ayan, okay. Ay, thank you, Connie. Paparating natin to talaga sa TRB, ha? At para maklaro yung mga isyong ito.
Maraming salamat, Igan. Maraming salamat.
Mhm.
Okay, salamat.
Thank you po.
Connie Tinio.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.